Hi, good morning everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines.
Hi.
Hello. Dito kami ngayon sa church katapos lang nag ano nag Sunday service. Meron kasing isa dito, napaka-excited niya, oh, mag-hi daw siya.
Hello.
Ay, hello daw. Excited siya nga mag-hi. Ikaw na so?
Ako taon.
Kisa nagtupi nimo?
Dito lang mas.
Oh, ipadak <laughs> ato ipabarangay. <laughs> So, ning gwapo lagi karong ni bata.
Buyag, buyag, buyag.
Yeah. <laughs> Praise the Lord.
Ulit tao.
Oh. <laughs> Ulitaw na po di ay karon.
Ulit tao.
Wow, oh. Ayos naman. Wala, ah, wala na sakit ang dughan.
Medyo.
Yeah, medyo na lang daw pas. Nandito naman si Sir Delio. Tingnan niyo na itsura niya, oh. Ma'am, ma'am, tingnan niyo itsura ni Delio, ma'am, oh. Hi!
Gobernador.
<laughs> Mura gobernador daw. So, yan ang mga attire. Kuan. So, yan, sa pamagitan ng mga pagpatuloy ni Dondon is bumata siya. Fight lang, go nang go lang Don. Oo. Ah? Ni, ni bata siya si Antopino.
Murag eighteen.
eighteen?
Disi otro.
<laughs>
Dulay taguan.
Balihon. Balihon. fourteen. fourteen dai fourteen.
Ta.
Oh.
Kuan nangani man lagi sila Inday. Kay ila marong adlaw ma'am kanang pakapinan sila tag sa kabalde ba sir duha ka balde ila.
Nan Ah, okay. Na ito, na.
Plus bahin ana.
Nya unsa karon tubig dito, wa ka to matibag.
Na ni tubig naman jud siya ma'am.
Ala uy, kanindot.
Pero usa ra ka usa ra ka kuan. Usa pa ka bang dina ba?
So dungagan, uh, bangagan pa to gayo.
Na oo. Di man to makadaghan og wa to'y bangag.
Okay. Okay, si Mama, si Perry, hatid mo na niya si Mama at Papa.
Level na mi sa tubig pero ag lami jud og level sa tubig plus lawom mao to nga ang tubig moambak ngadto mo tong daghang tubig.
So, wow.
Palawman pa. Sakto la to. Ana na las kuan sir. Ana na la sa farm para
Na, nihatod pa ni Mama at Papa? Hatid mo na. So, meron silang pinag-usapan about sa
ha?
bara.
Ah, tawagin lang ko saan ka dapit.
Ala, ang ganda ng buhok. Asa man ni siya? Naay ni siya kuan? Tagay ko ani be.
Wa pa may namatay aw kani ani ba mo?
Ay, manguha lang ko ani niya. <clears throat>
Ito lang.
Dihin ko ma'am.
Ba, sige sir, amping sir. Thank you.
Oh, baka na kung kasa.
Oy, may tubig na, Ma'am Los. May tubig na, thank you. Lagi. Gahapon may tubig na, lipaya lagi nila.
Kano sa so good pa.
Meron na to. Oh.
Kano sa so good ba?
Dun, mura lang kag si Robin Padilla dun. Kana kay bagong tupi doon.
Butterfly, butterfly.
Oh.
Bagong tupi doon kana pasabot na nga kamupon na.
Start of kanang Bible
Yeah.
Mao man mailan.
study. Baka hinay-hinay ma pareha ra gud ni John sa una.
Nga na man ni badlis dana.
Mao man ni pangulitaw.
After the start na ako may mga
Di ay
Ah.
Para makapuyab no.
<laughs> Manay.
di na ko ba
Pang, pang millennial na, millennial ba?
<laughs> Manay uso.
Kuno siya manguyab.
Oh, di na. Di, mag-iisa lang yan eh, mag-iisa.
Nakay anak.
Di kay makita li sila na mabalik.
Ang pagpangalagad sa Ginoo
Oh, sige, mag-hi sa ka.
Hi, Lisel.
Ay, ay.
Yeah.
Love you.
I love you, dear Lisel.
<laughs>
Sige, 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 sige.
Ano yung mensahe ni mo, Lisel?
Kapalas.
Ay, kaligre. Nahiya siya. Si Beth ngayon, nagtitinda siya ng tuyo. At siya, at binilhan na siya. Jo, pumunta siya ng Jo, kuan, dishwashing.
assistant.
Thank you so much, Ma'am G, sa yung binigay mo kay uh, Beth kahapon.
So naa na sa leader kasi iyang leader is mas nakaila mo siya sa iyang
Bo, galing mo naman maghawak og kuan.
How about ni Giselle? Kasi under ni Giselle ato nga time.
Kanang sinsiyo.
Okay ra?
Kay makabaw na po nato kasi walay grupo.
Grabe tino, mag uh, mga sinsiyo, ipam, ipamuslok lang dari ba? Awa, masipag siya, no?
Si Nizel, si Shannon, o si
Sa iyang ti, uh, bisag bugat.
Thank you ha. Salamat.
si Nice.
May nala ni na ko.
Kasi, kasi under ni Nice.
Meeting, meeting.
Kasi ano Nice. Kasi,
Hi!
hindi, uy, lucky, lucky, bye, bye.
Ala, gwapa, paul, pauwi na si Talia.
Ah, si Nice, si, si Joey.
Oo.
So, imuha responsibilidad ko sa isa ka group.
Okay, bye. Humana, Bet, na, na humana ang kuan? Ice candy.
Si Chacha o si Mela.
Uy, ni palit sa ice candy.
O si
Buhat ko kuan. Lami ra ba rin skin di kay butong.
si Laila.
Butong.
Butong ang flavor.
Giunsa man nimo ikay nagbuhat na Bet?
Ang mga boys, ato ko na.
Dili, kato akong friend dito
Sige,
Ah, okay.
sa
proper na sa isa caption.
Nagsige ya po kag hot cake ron day? Ah, okay. Ay, ang anak niyo.
Okay, si Chacha under ni
Kinamhura no?
Salamat kay ko na wala jud ko sagol ba kay lami man dito na itlog dili.
Giselle and ikaw under ni si Milagros. Okay?
Gahapon gipadadaan kang Ma'am G.
Isa, pangayo ko na kong lista sa mga scholar,
Salamat kayo kay nagajud ko itlog.
Thank you, Ma'am G, sa expo.
ay scholars rin nga wala diri nga pwede nato ma-reach.
Kayo kay.
Oo. Hello. <laughs> Andito kami ngayon sa place ni ni Kuan ni Nika. Sunduin namin siya dahil meron kaming Bible study. At palihog ra ko ano kong helmet pang. Iso nagpalit mig pan init.
Sobrang.
Ay isa imo man kong gituok.
Sa
Yan, kalkag ang buhok. Thanks. Bumili kami ng tinapay. Tapos, oh, bumili kami ng tinapay, mainit. Yung tiyan ko parang gi-, ito yan, oh. Ang dami. Mga pang snacks. Sa among Bible study, merong snacks. Thank you so much, Ma'am Luz. Puntahan ko muna si Nika. Si dadalawin ko sila. Habang naghintay kami sa oras, maaga kami dumating ni Perry dahil ah, para makahinga, makapahinga. Tapos titingnan daw niya yung fence. Eh, latay-latay. Latay-latay. Ay,
Ay.
kumusta?
Pero mo giubo ko, giubo ko ma'am eh.
Ah, natulog dai ka?
Oh, na to.
Ah, wa, wa.
Wa man akong lula to nagtambong og assembly meeting.
Nabi to, daghang kay tao sa barangay.
Oh.
Oo.
Hi.
Ah, hi daw po. Nga day siya dito. Mingaw. Kamingaw sa palibot ni Nika.
Mm.
Sige, kuwan diri no.
Oh. Nawa hubsig tubig.
Hmm.
Sige,
Bili yung balay diya sa pikas kay John John na na.
Nandyan.
Oh, siya dyan. Wala, hindi.
Kaya dong ayang giayo.
Unsa nan?
Na ko diri ang patugan ko.
Kaya yung kapatid pala ni Nika dito na tumira. Kaya pala, parang ni bag-o ang bongbong. <laughs> Nanan?
Ano nga?
Oh. Ng kapatid niyang babae, ah, kalalaki pala.
Dako kung day kororo no de.
Tapos sa likod. Pero kining kahoy ubanan, madama ni kini siya ay kini. Yan tinitingnan ni Pere kung hanggang saan parang ano yung fence ng balay ni Nika. Oo. Kaso ang likod ay gipa, lim, palimpyuhan, palimpyuhi niya today kay buwan inyag ah inya bitaw koral diretso na lang.
Kini gud pwede man itong kini kahoy ibang garo ni.
Oh. Ah, baka sa katapusan or ano, papa-fence ko na naman, ipatapos ko na naman to. Kamusta man ka, Inday Nika? Hi, Ma'am Virginia Goals. Oo. Kamusta man imong cellphone?
Pero,
Okay na okay.
Dah, ang kuha man diri.
Maka makakuha na ka sa imong module.
hmm,
Kamusta man imong load?
okay raman ma'am, mag nakuha naman, nahurot naman Nya ako ra man murag moadto ko ron Talibon adto ra man magpa-load. Mahapit ra mi kay moadto pud akong lola sa iyang igsuon.
Nagpa-retail ka. Ah, okay. So kung mahurot imong load, dito ra ka sa Talibon.
Oh, moadto ra mahapit ra mi.
Oh. Kanus-a di mo makadto?
Mao murag sunod semana, murag sunod semana
Oo, hello Kabalen. Ito po si Nika. <laughs> Ma'am Luz. Nang ay mong tindahan okay pod.
kaya na.
Oo. Nalaig color ang tanom oh. Ji, asa ka Ji? Ah, okay. Magabi-gabi. Nagpauso rin si nanay. Jar oh. <laughs> Unsa gyud pangalan ni tuba-tuba? Yun lang diskarte nila, lagyan ng bukong yung palibot. Tamis ba kani siya dong? Ma. Naabot na tong mga kabataan ron dong.
Ah, mo
Manawag kauban.
Di sa tanin nyo.
Ha?
Dili sa tanin nyo.
Manawag ikaw ba?
Asa to sila? Ha? Oo. Oh, naghintay kami sa parating. Si Ma'am Faith, wa pa mulak abot no. Yung mga bote sa mga soft drinks ginawa nila na parang yan. <laughs> Walang nasayang na nga bote. Asa di si Lolo?
Naman to dito.
Ay, tawag tawag sa palihog oh. Palihog. Maaga kami dumating dahil mag-ano kami. Kasi may dala kaming tinapay at snacks. Wow, ang bango. Hello, Pas! Ma Ito yun si Pastor Lawrence, napakasipag na pastor.
Kaya na naman sis. Hello! Sa lahat ng mga subscribers ni Sis Jo.
Masipag na pastor at humot kay ang dalayap. Alam mo ba yung dalayap? Kini siya mao ni sarap to isaw-saw.
O dili na siya kanang Sangkis?
Dahi. Dalayap ni sa kaptakuan.
Sulod tayo sa balay ni nanay at si nanay. Hi, Nay!
Hi.
Hi, na, ah, Ma'am Los, ito na po ang lola ni Re- Renji.
Gikan sa work, ma'am.
Oh, galing na po siya sa work. Tapos, naghugas siya ng plato dahil lagyan ng pansit. Nagpansit pala si Ma'am Faith, tapos nagbili na rin kami tinapay. Nay, thank you. Mamaya na lang, oh, makuan. Katapos kasi ng kuan, ah, ah, Bible sharing, mag-snacks, pa-snacks dito. Nay, kugihan kay kano?
Hmm. O, dila ko, ma'am. <laughs> Ako na yung nag-work kay kasi nag-ano, na, naminyo na akong mga bata.
Oo. Minyo na.
<laughs>
Mm. Ikaw nagminyo na po ka dalaga?
Ah, wala na. Nag-eskwela pa na, ma'am.
Ah, wa pa. Pila edad nimo?
twenty.
twenty? Oh.
Nag-school pa na, ma'am. Online school.
Oh, online bitaw siguro karon. Dali magsugod na ta.
From T M C.
Oh, T M C.
Ayo lang jo kay di ka ari jo ka karon.
Ay, oh, mao gini atong humagsimba, di na lang kita ni mamuli sa balay, diretso na sa buluhaton.
Oh.
Ay, teka. Ito na.
Unsa man jo ato ning eh, og dito lang ana.
Ito.
Kay mo ko gidang plastic.
Oh. Ah, pwede rin. Ito yung pansit na snacks. Ang sarap ng luto ni Ma'am Faith. Amoy pa lang. Kinasing-kasing nga pagluto. Tinapay na marami. At tinapay rin na marami. Thank you so much, Ma'am Los.
Ah, thank you.
<laughs>
Wow.
Ah, si Ma'am Aster.
Nasa siya?
Ah, lagi nanonood si Ma'am Aster natin.
Ah. Hi, Asteria.
<clears throat> Hi, best friend. <laughs> Ang ganda ng ano niya.
God bless, ha? Ha?
Ah, pinit, pwede natin tingnan yung channel niya. Ang ganda ng mga luto.
Kanunay kang tao, misihan ko na ko.
Oo.
Bagay ko kahiling sa imuhang channel pod.
<laughs> Iba bitaw ko.
Kapoy na kaayo jud kay
Ba bas pag teacher talaga busy. And then pagpas
So, wa jud koy open tanan si Asteria wa magali ko ka.
Ah, minsan ano, ti- natanaw bitaw ko nimo di ka naka-online kay medyo busy sa module.
Message.
Oh, Nay, okay ra siguro, Nay. Unya ra na siya. Okay. So mag-start na. Ah. Yan na, mag-start na. Andun yung mga kids. Ito si tatay. Tapos na ang aming Bible sharing. So, snack time. Okay. So, butang ra na sila kuan.
Ana ba? Butang pansit ba dito pan?
Kasi nagluto ni ma'am.
Oh.
Ikaw, ma'am?
Si Ma'am Faith.
Oh.
Lami ni, lami ni pagkaluto, ma'am.
<laughs> Lami gina siya.
Ako patilawa, patilawa ko, mama.
Jayo.
Ah. Merinda na. Imo ha.
Ma'am Faith, lami as imong pansit, Ma'am Faith. Oy.
Sinika ngayon. Nag-attend siya. Hi.
Hindi, oh, dito
Oo.
Ay ko ano na
Si Renji. Okay, okay. Sige. Oh, naay luya. Yan, may luya si nanay. Ikaw ready na ka malakaw?
Hmm?
<laughs> Sige ma'am, sige ma'am. Dili, ah, unahon ta ni mga bata. Ah, sige, thank you, thank you. Buutan na po ni ma'am. Buutan kini Ma'am Faith. Uy, thank you, Ma'am Faith.
Ay, butangin na ninyo.
Pang.
Imuha pod. Pansit.
Thank you sa amo ang snacks dire. Nangabusog mi tanan. Nangabusog mo, guys?
Na seryoso sila.
Thank you, Ma'am Los.
Okay.
Thank you. Salamat sa imong support.
Thank you po, Ma'am Los. Oo. Salamat po, Ma'am Los. Ah, kakain po lahat. God bless you and thank you din, Ma'am Faith. Thank you, Ma'am Faith, sa pagluto. <laughs> Okay.